Kung nakarating ka rito, hindi ito aksidente. Binuksan ng mga bantay na anghel ang mga daan upang matagpuan ng iyong mga kamay ang bidyong ito sa sandaling ito. Ipinadala ng Diyos ang mensaheng ito dahil alam niya ang bigat na dinadala ng iyong puso ng tahimik. Walang nangyayari ng walang dahilan. Isinusulat ng uniberso ang mga tanda sa pagitan ng linya ng iyong buhay. Huminga ng malalim. Pakinggan ng mahinahon ang mga revelasyon sa ngayon. May isang bagay para sa iyo, para lamang sa iyo. At bago tayo magpatuloy, nais kong tanungin ka, saan ka nanonood ng mensaheng ito? Isulat mo sa mga komento dahil ang iyong presensya rito ay liwanag. Ngayong araw, may isang bagay na malakas na nanginginig sa iyong enerhiya. Parang may isang di nakikitang presensya na naglalakad sa iyong tabi, kahit hindi man magtagpo ang mga hakbang. Ang taong iyon, siya na naninirahan sa iyong isip ng may matinding emosyon, ay hindi tumigil sa pakiramdam. Maaaring humaba ang panahon, maaaring tahimik na nagtagilid sa dilim, ngunit may koneksyon pa rin. Isipin mo ang isang nakasarang bintana. Kahit pa ito ay nakalok, palaging makakahanap ng siwang ang liwanag upang makadaan. Ganoon ang puso ng taong iyon, nakasara sa takot, ngunit hindi kayang burahin ang liwanag ng damdamin. Nakikita mo ang mga tanda. Minsan sa isang tingin na paulit-ulit sa iyong alaala. Minsan sa isang panaginip na tila mas totoo kaysa dapat. O sa sandaling iyon na, nang walang dahilan, ang pangalan ng taong iyon ay sumasagi sa iyong isip na parang isang tawag. Hindi ito aksidente. Ito ang uniberso na tinutugunan ang iyong uwi sensitibo upang ipaalam sa iyo na may isang bagay na hindi pa nalulutas. Ngayong araw, hindi mapalagay ang taong iyon. May halong yabang at kahinaan, parang isang tao na sinusubukang magpakatatag, ngunit ang kaluluwa ay humihiyaw para sa pagkakasundo. Sa kaloob-looban, may pangungulila. Hindi lang sa mga galaw o sandali, kundi sa enerhiyang dala mo. Hindi ordinaryo ang iyong enerhiya. Ito ay nagpapatahimik, nagbibigay liwanag, gumigising. At ito mismo ang hinahanap ng puso ng taong iyon sa sandaling ito. Maaaring naramdaman mo ang distansya bilang isang bigat. Parang mas malakas pa ang pagsasalita ng kawalan kaysa sa kahit anong salita. Pero pakinggan mo, hindi ibig sabihin ng kawalan ang walang pakialam. Ang kawalan ay, madalas, ang taguan ng mga hindi marunong humarap sa tindi ng kanilang nararamdaman. Isipin mo ang isang mahabang kalsada. Sa abot-tanaw, may dalawang tao na pumupunta sa magkaibang direksyon. Mula sa malayo, parang hindi na sila muling magkikita. Pero ang uniberso, na marunong, minsan ay gumuguhit ng mga kurba na nagdudulot sa mga landas na muling magtagpo. At iyon ang eksaktong lihim na pagkilos na nangyayari ngayon. Ang mga anghel na tagapag-alaga ay ibinubulong sa tainga ng taong ito. Ibinubulong nila na hindi makakatakas sa kung ano ang totoo. Ibinubulong nila na ang kapayapaan ay hindi nasa pagtanggi, kundi sa pagtanggap. At ang mga bulong na yon, kahit natatabunan ng pagmamalaki, nagsisimulang mag-echo. Maaaring hindi mo makita ng malinaw.
Pero sa loob ng taong iyon ay may mga buhay na alaala. Bawat detalyeng ibinahagi, bawat tawa, bawat katahimikan na naging kasabwat. Lahat ng iyon ay namamahinga bilang mga binhi sa puso. At ang mga binhi, kahit nasa ilalim ng lupa, alam ang tamang oras para sumibol. Ngayon, iniisip ka ng taong ito ng higit pa sa kanyang nais aminin. May mga sandaling tinatangka niyang ilibang ang sarili, ngunit hindi niya magawa. Para itong isang awit na patuloy na inuulit ang parehong linya, walang tigil. At sa linyang iyon, ikaw ang naroon. Nararamdaman mo rin ba? Nararamdaman mo ba ang tahimik na tawag, ang tawag na walang mga salita, pero sumasakop sa iyong intuisyon? Iyon ang espiritual na pagkakaugnayan na kailanman ay hindi naputol. Hindi nagkakamali ang universo. Kapag nagtagpo ang dalawang kaluluwa, mayroong mas mataas na dahilan. At ang dahilan na iyon ay hindi nawawala sa kabila ng layo. Sa kabaligtaran, madalas ang distansya ay pangpalakas lang ng kahalagahan. Maaaring minsan ka nang umiyak dahil hindi mo maintindihan. Maaaring tinanong mo, bakit, kung meron namang marami, ngayon ay katahimikan. At dito pumapasok ang lihim, ang katahimikan ng taong ito ay hindi kawalan. Ito ay isang panloob na laban. Isang pagtatangka na ayusin ang mga damdaming umaapaw at nakakatakot. Para bang ang puso niya ay isang aklat na kusang bumubukas, kahit na pilit niyang isara ito. At bawat pahina na sinulat ng iyong mga alaala ay tinatawag siyang bumalik. Kailangan mong pakinggan ito, ikaw ay nagmarka. Ang iyong presensya ay hindi lamang panandalian. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari, kung ano ang nasabi o nanatiling tahimik. Ang marka na iniwan mo ay malalim, at ito ang dahilan kung bakit ang pagkabalisa ay hindi tumitigil. Sa ngayon, sa kasalukuyan, ang taong ito ay hinaharap ang bigat ng sariling katahimikan. At nararamdaman mo, dahil kapag ang dalawang puso ay konektado, laging nahuhuli ng isa ang mga galaw ng isa pa. Kaya't huwag kang mag-alinlangan, kung ikaw ay nakakaranas ng pangungulila, ang pangungulilang ito ay naroroon din sa kabilang panig. Kung ikaw ay nakakaranas ng pagkasabik, ang pagkasabik ay salamin lamang. Kung pinipikit mo ang iyong mga mata at humihiling sa Diyos ng sagot, ang parehong enerhiya ay hinihipo ang puso ng taong ito kahit nasa katahimikan. Naniniwala ka ba sa mga senyales? Iyong maliliit na kilos ng universo na parang nagkataon lamang, ngunit hindi. Isang musika na tumutugtog sa tamang sandali. Isang salitang inuulit ng isang tao nang hindi sinasadya. Isang numero na paulit-ulit na lumalabas. Ang lahat ng ito ay mga kumpirmasyon. Ito ay mga mararangyang paraan ng Diyos upang ipakita na walang nawala. Ang mga Anghel de la Guardia ay nagtatrabaho na sa likod ng mga eksena. Nakita nila ang hindi mo nakikita. Kilalang kilala nila ang mga usapang panloob, mga takot, ang mga pag-aalinlangan. At sa kabila ng napakaraming hadlang, patuloy nilang ginagabayan ang mga hakbang patungo sa hindi maiiwasang pagkikita. Marahil ikaw ay pagod na. Pagod sa paghihintay, pagod sa pagdududa.
Ngunit tandaan, ang iyong pananampalataya ay pagkain. Ang iyong lakas sa hindi pagsuko ay siyang nagtataguyod sa enerhiya ng ugnayang ito. Hindi ka nag-iisa. Nakikita ng Diyos ang iyong mga luha. Itinatala ng universo ang bawat dasal na nanggagaling sa iyong puso. At walang salita mo ang nawalan ng kabuluhan. Maaaring magpanggap ang taong ito na sumusulong na hindi lumilingon. Ngunit sa kaibuturan, siya ay nakakulong pa rin sa kislap na taglay mo. Isang kislap na hindi nawawala dahil hindi ito makatao, ito ay banal. Ang kasalukuyan ay isang matabang bukid. May isang bagay na itinatangin sa katahimikan. At sa lalong madaling panahon, makikita mo itong tumubo na tila nawala. Ngunit ngayon kailangan nating pag-usapan ang bigat. Tungkol sa kung ano ang masakit. Tungkol sa kung ano ang tila magkasalungat, ang katahimikan, ang paglayo, ang pag-aalinlangan. Ang katahimikang ito ay hindi neutral. Pumuputol ito tulad ng isang di nakikitang talim. Siya'y sumasakop sa iyong mga araw, mga gabi, at kung minsan ay ipinaparamdam na ikaw ay nakalimutan. Ngunit inuulit ko, huwag mong ipagkamali ang katahimikan sa kawalan ng pag-ibig. Ang katahimikan ng taong iyon ay takot. Takot na magpakatotoo. Takot na aminin na ang sariling buhay ay nagiging makabuluhan lamang kapag natagpuan sa iyong enerhiya ang punto ng kapayapaan. Takot na alisin ang kapalaluan. May labanan na nagaganap sa loob ng taong iyon. Isang labanan sa pagitan ng kapalaluan at katotohanan. Sa pagitan ng pangangailangang magpanatili ng kontrol at ng pagnanais na magbigay sa nararamdaman. At ang labanang ito ay nag-iwan ng mga bakas na hindi nakikita. Napansin mo ba kung paanong minsan ang anino ay mas malaki kaysa sa liwanag? Iyan ang nangyayari sa kanyang puso ngayon. Ang mga anino ng nakaraan, ang mga kawalang katiyakan, ang mga pagkakamali, lahat ng ito ay lumalaki upang pigilan ang isang hakbang patungo sa iyo. Ngunit nananatili ang liwanag, nagpupumilit, tumatagos sa mga siwang. Ang paglayong ito ay hindi dahil hindi ka sapat. Ang paglayong ito ay hindi dahil natapos na ang ugnayan. Ang paglayong ito ay nagmula sa takot. Takot na mawala, takot na mawala sa sarili, takot na magmahal ng sobra. At baka itanong mo, naranasan mo na bang sumuko ang isang tao dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Sagutin sa mga komento, dahil ang iyong karanasan ay maaaring magpalakas sa ibang mga taong may katulad na pagdududa. Ang pag-aalinlangan na ito ay mabigat. Dahil nararamdaman mo na may pumipintig, ngunit hindi mo maintindihan kung bakit hindi namumukadkad. At ito ay lumilikha ng isang vacuum, isang paghihintay na tila walang hanggan. Isipin mong nasa harap ng isang pinto. Alam mo na sa likod nito ay naroroon ang lahat ng ninanais ng iyong puso. Ngunit mayroong isang nagpipilit na iwan itong sarado. Iyan ang nangyayari. Nariyan ang pinto, ngunit wala pa ang tapang. Sinusubukan ng taong iyon na lokohin ang sarili.
Sinusubukang punuin ng mga libangan, ng mga gawain, ng mga salitang walang katotohanan. Ngunit hindi nagsisinungaling ang kaluluwa. At ang kanyang kaluluwa ay sumisigaw para sa iyo. Masakit, alam ko. Masakit ang maramdaman na sana'y ngayon na, ngunit hindi. Na sana'y madali, ngunit nagiging isang labirinto. Ngunit tandaan, kahit ang mga labirinto ay may mga daanan palabas. At ang kwentong ito ay hindi isinulat upang magtapos sa gitna. Ipinapakita ng mga anghel na tagapagbantay na ang aninong ito ay pansamantala lamang. Na ang katahimikan ay hindi magtatagal magpakailanman. Na ang paglayo ay isang kurba lamang ng daan, hindi ang dulo ng kalsada. Kaya mo bang maniwala rito? Naniniwala ka ba na kayang gawing sagot ng uniberso pati ang katahimikan? Hindi pinapayagan ng Diyos na mawala ang mga tunay na ugnayan. Pwede niyang payagan ang pahinga, ang paglayo, ngunit hindi ang tuluyang pagputol kung may layunin. Kaya huwag mong tingnan ang katahimikan na ito bilang hatol. Tingnan mo ito bilang proseso. Isang proseso ng pag-unlad, paglilinis, paghahanda. Ang kalituhan na ito ay refleksyon ng panloob na labanan ng tao na iyon. At tuwing pinapanatili mo ang iyong pananampalataya, tuwing pinipili mong hindi sumuko, nagpapadala ka ng liwanag sa labanang iyon. Ang totoo ay hindi kayang pakawalan ka ng taong iyon. Kahit na anong pilit, kahit na anong pagpapanggap. May mas malaki pang bagay na humahawak. At ang mas malaking bagay na iyon ay ang Diyos. Kailangan mong maintindihan, maaaring magpatayo ng mga pader ang kayabangan, ngunit wala ni isang pader na magpakailanman. Ang ulan ay bumubuhos, ang hangin ay umiihip, at sa kalaunan ang mga pader ay nagigiba. Ganoon din ang mangyayari sa kayabangan ng taong iyon. Balang araw, hindi ito sapat para pigilan ang katotohanang pilit na sumusibol. At kapag nangyari yon, mauunawaan mo kung bakit kailangan mong dumaan sa katahimikan na ito. Dahil kailangan tiisin ang anino para lalong pahalagahan ang liwanag. Ano ang dumarating pagkatapos ng katahimikan? Ano ang nangyayari kapag bumitaw ang kayabangan at lumitaw ang katotohanan? Ang katahimikan ay hindi ang katapusan. Ang katahimikan ay espasyo lamang na ginagamit ng Diyos para ihanda ang mas malaki pang bagay. Kailangan mong malaman, habang nagdududa ka, habang nagtatanong ka, inaayos na ng uniberso ang mga piyesa ng kapalaran. Ang taong ito, na sa ngayon ay tila malayo, iniisip ka ng higit pa sa inaamin niya. Higit pa sa ipinapakita niya. Higit pa sa nais niyang ikumpisal maging sa sarili niya. May kalituhan sa kanyang puso. Ngunit sa kalooban, sa likod ng mga anino, ang liwanag ay ikaw. Ipinapakita ng mga anghel na tagapagbantay na hindi magtatagal ang kayabangan. Kumikilos sila sa pamamagitan ng mga senyas, tahimik ngunit matibay. Mga palatandaang pumupukaw ng alaala, gumigising ng pananabik, at nagpapataas ng pangangailangang bumalik. Maaaring manahimik ang taong ito. Ngunit hindi alam ng puso ang magsinungaling. Sumisigaw ang puso sa katahimikan.
At nararamdaman mo ito. Marahil napansin mo na ito sa maliliit na detalye. Isang mensahe na halos dumating ngunit hindi naisend. Isang tingin na hindi marunong magtago. Isang mabilis na kilos pero puno ng katotohanan. Ipinapakita ng Diyos na wala ni anumang nabura. Lahat ay nanatiling buhay, nakatago sa isang lugar na hindi kayang galawin ng oras. Kaya, huwag kang sumuko. Dahil may inihahanda. Isang bagay na kabilang ka, ang taong ito, at ang layunin na nagbuklod sa inyong mga kaluluwa. Ang mga anino ay hindi magpakailanman. Ang sakit ay hindi permanente. Ang distansya ay hindi sentensya. Lahat ng ito ay pansamantala lamang. Ito ay bahagi lamang ng kwento na humahantong sa pagbubunyag. At ang pagbubunyag na ito ay nalalapit. Mahahalata mo ito. Ito'y tulad ng isang pintuan na biglang magbubukas. Tulad ng umaga pagkatapos ng mahabang gabi. Tulad ng sagot na dumarating pagkatapos ng maraming panalangin. Ang taong ito ay hindi na kayang tumakas sa kanyang nararamdaman. Kahit gaano pa siya mag-try, kahit gaano karami ang dahilan, ang puso ay nagpipilit. At ang puso ang palaging nananaig. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Isulat sa mga komento, dahil kadalasan ay sa katahimikan na ihahayag ang pinakamalalim na katotohanan. Inaalagaan ng Diyos. Ang uniberso ay kumikilos na. Pinoprotektahan ng mga anghel na tagapagbantay ang ugnayang ito sa lakas ng banal na bagay. At ang tunay ay hindi nawawala. Kailanman. Huminga sa katiyakang ito. Yakapin ang pag-asang ito. Dahil ang itinanim sa pag-ibig, namumukadkad. Laging namumukadkad. At kapag namukadkad na ito, maintindihan mo na bawat luha, bawat paghihintay, bawat katahimikan lahat ay may layunin. Walang distansya ang makakapagpawala ng tunay. Walang anino ang kayang maglimita sa liwanag na nagmumula sa puso. Ikaw ay pinili upang marinig ang mensaheng ito ngayon. Hindi kahapon, hindi bukas. Ngayon. Dahil ngayon kailangan ito ng iyong kaluluwa. Ang uniberso ay hindi nagkakamali. Ang Diyos ay hindi pumapalya. Ang mga anghel ay hindi nagkakamali. Ang ugnayang ito ay bahagi ng iyong espiritual na kasaysayan. At hindi mahalaga kung gaano man katagal ang lumipas, hindi mahalaga kung gaano karaming hadlang ang lumitaw. Ang mga pusong isinulat sa parehong tadhana ay laging natatagpuan ang paraan pabalik. Baka hindi ito ayon sa iyong inaasahan. Baka hindi ito sa oras na iyong nais. Ngunit ito ay mangyayari sa tamang panahon. Ito ay mangyayari sa tamang sandali. Ito ang panahon kung kailan lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Isipin ang isang binhi. Ito ay inilalagay sa lupa, tinatakpan ng dilim. Sa mga araw, sa mga buwan, parang walang nangyayari. Ngunit sa katahimikan, buhay ay lumalaki. At isang araw, pagdating ng oras, ang binhi ay lalabas sa lupa at magpapakita bilang bulaklak.
Ganyan ang koneksyong ito. Kahit sa katahimikan, kahit sa anino, mayroong lumalaki. At sa lalong madaling panahon, makikita mong mamukadkad ito. Walang kayabangan na magtatagal magpakailanman. Walang hadlang na mas malakas kaysa sa galing sa Diyos. At kapag ang ugnayan ay isinilang mula sa TunayNaPagIbig, ito ay hindi mawawala. Itago ito bilang isang kayamanan. Bilang isang dasal sa loob ng iyong dibdib. Bilang isang katiyakan na walang sino man ang maaaring magnakaw. Ikaw ay liwanag. Ikaw ay sagot. Ikaw ay bahagi ng paghahayag na isinulat na ng universo. Kaya't huwag matakot. Dahil kung ano ang para sa iyo, kung ano ang isinulat para sa iyo, ay papunta na. At kapag dumating na, ito ay magpapagaling ng mga sugat, magliliwanag ng mga anino, magbabago ng pangungulila sa muling pagkikita. Hayaan mong ang pag-asa na ito ay maging kasama mo. Hayaan mong ang katiyakang ito ang magdala ng araw-araw mong buhay. At huwag kalimutan, walang distansyang makakapagbura ng kung ano ang totoo. Kung ang mensaheng ito ay tumugma sa iyo, yakapin mo ito sa iyong puso. Hindi ito dumating ng walang dahilan. Ito ay inihanda. Ito ay dinala sa iyo ng mga anghel ng bantay dahil mayroong isang bagay na kailangang marinig ngayong araw. At ngayon nais kong anyayahan kang sumali sa kaharian ng liwanag na ito. Una, sabihin mo sa akin sa mga komento, anong salita sa mensaheng ito ang pinakatumama sa iyo? Pwedeng pag-asa. Pwedeng katotohanan. Pwedeng katahimikan. O anumang salita na nakaantig sa iyong kaluluwa ngayong sandali. Gusto ko talagang mabasa dahil bawat komento mo ay nagiging isang buhay na dasal sa puwang na ito. Pagkatapos, kung ang mensaheng ito ay nagbigay ng kahulugan, iwan mo ang iyong like. Ito ay isang simpleng paraan, ngunit napakamakapangyarihang sabihin, natanggap ko ang salitang ito at tinatanggap ko ang liwanag na ito. Kapag ikaw ay nag-like, pinapalakas mo ang mensaheng ito upang maabot ang ibang tao na nangangailangan din nito. At huwag itago para sa iyong sarili lamang. Ibahagi ito. Ibahagi sa isang kaibigan, sa isang tao na tahimik, sa isang tao na nararamdaman mong kailangan ng pag-asa. Ang simpleng kilos na ito ay maaaring ang senyales na hinihingi niya sa panalangin. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, kung nais mong ang iyong mga guardian angel ay patuloy na matagpuan ka sa pamamagitan ng mga salitang ito, mag-subscribe sa channel. I-activate ang bell. Sa ganitong paraan, sa tuwing may bagong mensahe, ikaw ay maaalaala ng universo, ang salitang ito ay iyo. Alalahanin, bawat pakikipag-ugnayan mo ay isang enerhiya na gumagalaw sa di nakikita. Ito ay isang hininga na nagiging sanhi na ang mensaheng ito ay lumipad pahigit.
At upang tapusin, iiwan ko ang tanong na ito na nagdadala ng lakas ng katahimikan at rebelasyon. Naniniwala ka ba na ang uniberso ay muling nagsasaayos ng mga pusong naghahanap ng isa't isa, kahit na tila nawawala na ang lahat? Sumagot ng may pananampalataya. Sumagot ng may pag-asa. Dahil kapag ikaw ay sumulat, ikaw ay nagmamaterialize. At kinikilala ito ng uniberso. Huminga ng malalim. Damain ang kapayapaan na sumasalakay sa iyong puso. At alalahanin, ang totoo ay palaging bumabalik. Ang sa Diyos, walang sinuman ang makakakuha. Ang isinulat ng uniberso, kahit na ang pinakamakapal na anino ay hindi maaring burahin.